Ah, yan. Na, na close open, close open muna na no?
Mm.
Dati hindi.
Na-close open ko siya pero kalat.
Ah, kalat.
Kalat ang daliri.
Ngayon, sabay-sabay na.
Sabay. Mm.
Ah, anong masasabi mo kay T V Bisaya, Nay?
Ano, maraming salamat po kay T V Bisaya. Legit po siya. Walang bayad po ang hilot sa kanya.
Hmm. Opo. Ah, Nay, maraming salamat sa suporta, Nay. Ah. T V Bisaya one, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only chiropractic, hilot massage, bone sitting, and therapy. T V Bisaya one, maraming salamat po mga kababayan ko. Nay, maraming salamat, Nay, talaga sa suporta mo at malaking tulong ang pag-share mo sa videos ni T V Bisaya talaga, Nay.
Thank you po.
At uh, shout out na sa dito sa Antipolo City.
Antipolo.
Ah, si Nanay po ay taga Antipolo City. Si T V Bisaya one ay nandito na sa Antipolo City. Shout out sa taga lahat na taga Antipolo, Antipolo City.
Taga Antipolo.
Rizal ba ito, Nay? Rizal?
Mm.
Ah, sa taga Rizal. Ah, shout out sa inyong lahat. Maraming salamat po. Bye-bye.
Mag-chat na lang po.
Chat.